Ganto, baby love si Viper. Parang nangungulila lagi sa pagkain kasi nanghihingi kay Ate K K. Uy, kanina pa kita pinapakain ha. Viper! Viper! Tumingin ka sa akin. Di ba pinakain na kita? Aba, grabe ka talaga ha. Hindi ka talaga marunong mahiya. Aba? <laughs> Viper, ang kapal talaga ng mukha mo ha. Pinakain na kita, uy. Hoy! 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 <laughs> Hoy! Pinakain na kita ha. Ano? Kanina ka pa kumakain, tama na, maawa ka sa sarili mo. Ang taba-taba mo na! <laughs> Hoy! Mahiya ka nga. Wala na. Hindi ka na bibigyan ni Ate Kay. Viper! <laughs> Hoy! Ang taba-taba mo na. Mahiya ka naman sa balat mo. Tama na, baby love. Balik ka na dito kay Mami. Hoy! Oh, tama na yan, baby love. Uy, Viper love. Tama na yan, maawa ka. <laughs> Uy, ang takaw-takaw. Gusto mo chicken? Viper, gusto mo chicken? Asus, ang pangit mo na, oh. Ba't parang ang dungis mo na naman? Ha? Kaliligo mo lang nung isang araw, ah. <laughs> Ano ba yan? Ha? Isang araw lang ang lumipas, ganyan na naman ikaw kadungis, ha? Madungis ka na naman, uy. Tumingin ka dito. Hindi mo ako pinapansin talaga pagdating sa pagkain. Ha? Baliwala ako sa'yo, ha? Viper! Viper, tumingin ka sa akin. Hoy! Hoy! <laughs> Tumingin ka sa akin. Grabe talaga, napakatakaw ni Viper. Oh? Oh? Sobrang takaw talaga niyan, oh. Oh? Oh. Akin na nga yan, Ate Kay. Akin na nga yan. Uy, ang sarap. May chicken ako. Chicken. Gusto mo? Uy, gusto mo chicken? Uy, nahiya pa. Uy. Ayoko nga. Ah. <laughs>